Magsasaka. Sila ang mga bayaning madalas hindi napapansin at nabibigyan ng tulong. Kaya't bilang pagpupugay sa natatanging ambag ng mga magsasaka sa sektor ng agrikultura, idinaos ang kauna-unang Pelikulagraryo twenty twenty-five ng Department of Agrarian Reform Cordillera nitong Lunes, August eleven. Layon nito na itampok ang mga kwento ng mga magsasaka sa rehiyon sa pamamagitan ng maikling pelikula.
Actually, nung una, there was no doubt na we wanted to join because our previous endeavor, which was the I P, I P film rin, which was another film competition joined by our, by our B A Com students, uh, we wanted to take this opportunity rin naman na sumali ulit. Kasi knowing na although we didn't get the first place on that, uh, other competition, uh, medyo confident naman kami on this, uh, itong D A R na parang, ah, maybe we can take the crown naman for University of Baguio.
Naging sentro ng mga pelikulang ipinalabas ang tunay na karanasan ng mga agrarian reform beneficiaries sa mga liblib na pamayanan. Nilahukan ito ng mga mag-aaral mula sa iba't ibang unibersidad at paaralan sa buong Cordillera. Tinanghal bilang kampiyon ang pelikulang Uma ng University of Baguio sa ilalim ng Agrarian Reform Beneficiaries category. Tinalakay nito ang buhay ng mag-asawa na nagkaroon ng titulo ng lupa sa tulong ng D A R.
Like the hardship of being a farmer. Yung hirap po na ano, lalo na nag, nagkaroon kami ng family, nakabuo kami ng family doon. And yung hirap naramdaman talaga namin. Yun yung ano ko. Yung being a uh, farmer, the life of a farmer is very hard.
Sobrang hirap po talaga ng buhay ng mga farmers natin and yung tulong po na mula sa government, it's it's very much needed po talaga ng mga farmers natin.
Very hard. I guess the hardest part about mm, writing the script itself is that I wanted to stay stay true to the source material, which was the A R uh, Agrarian Reform benef- beneficiaries, which are Maxima and Jimmy. But also, I want to make it interesting, heartwarming, and very, I would describe it as Disney's movie Up. But yeah, that was the hardest part, making it emotional while also staying true to them.
Sobrang hirap po. Kasi yung portraying po ng isang buhay ng tao is hindi lang biro-biro. Need mo talaga i-portray kung ano yung na-experience nila, kung paano sila namuhay, kung ano yung mga feelings or mga pinagdaanan nila na hindi mawawala yung gusto mong ipahiwatig, gusto mong maparating sa audience mo and sa manonood mo.
Nahakot din ng pelikulang Uma ang anim pang parangal, kabilang ang Best Director, Best Screenplay, Best Cinematography, Best Editing, Best Poster at Overall Winning Film. Nagkamit ang pelikula ng kabuuang score na eighty-eight percent at nag-uwi ng plaque of recognition at thirty thousand pesos na cash prize. Kwento ng mga nagwagi, hindi naging madali ang kanilang pagsali. Kasabay kasi ng kanilang paghahanda sa patimpalak ay ang kanilang responsibilidad sa paaralan.
So ang ginawa namin, tinulungan namin yung mga bata mag-process ng correspondence, even yung mga budget request sana, because the students were asking for financial assistance from the President's office and they were granted with the amount they identified in the budget request.
Kasi itong film na to, prepare namin siya ng a whole month of January. So from that point, sa simula pa lang sa pag-budgeting namin, is nag problema kami saan kami kukuha ng budget, and at the same time yung transportation namin, location ng ve- location ng pagsushootan namin, lahat yun sa prep- sa preparation month namin, grabe ang daming challenges nun, mas lalo sa budgeting kasi lahat ng part na yon, ah, hindi namin alam kung saan kami kukuha kasi sometimes pinagpapasa-pasa na kami kung saan kami kukuha ng budget. And yun, um, sa aming mga and also at the same time yung sa paggawa rin ng mga stories namin kasi sa mga ben- sa beneficiaries din namin kasi doon sa lugar ng beneficiaries namin sobrang layo, sa Tublay pa sila, and doon sa transportation pa lang nila grabe yung mga ah, paghihirap ng director natin and at the same time yung mga researchers natin para mabuo itong film na to. Yun yung mga mostly mga challenges po namin.
Sila-sila lang yung nagtrabaho dyan. And walang in-identify si teacher. Ang nangyari lang, yung mga fourth year natin, since almost graduating na sila, ang sabi lang namin, you guide the lower years. So ang nangyari, nakapag-top sila ng first year na magde-direct at gumawa ng script. So they were inspired actually, and the fourth years inspired and encouraged the lower years. So sila-sila yung bumuo ng production team nila.
Ang Pelikulagraryo ay inilunsad upang ipakita ang epekto ng reforma sa lupa sa buhay ng mga Pilipino sa pamamagitan ng sining at pagsasalaysay. Sa mga susunod na buwan, muling sasabak ang University of Baguio B A Communication sa national level ng nasabing patimpalak. Valerie Dismaya, R N G News.